Magandang hapon mga kasimple. Ayan. July eight, araw ng uh, ng uh, Martes mga kasimple. Babalik na naman ang inyong kasimple sapagkat uh, hindi ko maiwasan o mapag uh, matagalan na ayaw na hindi natin napag-uusapan yung mga nangyayari sa ating uh, inang bayan. Lalong-lalo na mga kasimple sa sa ating mga magigiting na senador na <clears throat> hanggang ngayon ay hindi natin nakikita na nagkakaisa. Iba't ibang punto, iba't ibang pinapanigan, iba't ibang uh, paninindigan, may sariling interes, may kanya-kanyang pinapanigan, lalo-lalo na ang mga dati nilang mga amo, mga kasimple. May balitang magririgodon sa pagka-S P na dahil daw walang uh, nagagawa o mahina ang uh, paninindigan ni S P Escudero. Ngayon mga kasimple, ito lang. Ako, sa ganang akin, sabi ko nga sa inyo mga kasimple dati pa, nasa, nasa saligang batas ako, nasa constitution ako, kung ano ang tama sa iyong ating panigan. Walang B B M, walang D D S. Sapagkat sabi ko nga, mahal ko ang, sam- ang ating bansa. Constitution, tayo dapat magsalig. Sapagkat ano pa na binuo o ginawa ang saligang batas kung tayo'y hindi susunod o ating babaliwalain, lalo-lalo na sila na nasa kapangyarihan o nasa pwesto o silang mga senador o mga congressman o whatever na nasa panunungkulan sa ating gobyerno. Sa akin ah, sa aking pananaw, eh, napakadali lang dapat yan eh. Sundin mo ang nasa saligang batas, tapos. Ngayon, yung mga talagang uh, direct to the point na nag na ngayon lang ako nakakita ng impeachment trial na mismong mga hurado. Hurado is sila, yung mga senador. Eh, sila ang nag, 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 humihingi ng motion. Eh, bakit? Tama yung sinabi ni ni Senador Lacson. Paano ka mag gagawa ng motion? Eh, ikaw ang hurado.
Di ba? Tama naman. Sana kung, kung meron ka mang pinapanigan na isang senador, bakit hindi ka na lang mag, mag, uh, inhibit or kabobohan yung ginawa mo na direct to the point na nagtatanggol ka sa isang kinas-, kinasuhan ng impeachment? Bakit hindi ka na lang nag, nag, uh, nag, uh, ta-, tumahimik, tapos doon ka na lang sa proceed, sa proceeding o sa impeachment trial, doon ka gumawa ng ano, tapos sa botohan doon ka magsabi na mahina ang mahina ang ebidensya, so I vote no o no to uh, tawag na yung hatol na walang kasalanan yung isang uh, sinampahan ng impeachment. Hindi yung nandun pa naman, nakasuot pa kayo ng pang-judge, tapos may kanya-kanya kayong sariling uh, kinakampihan na. Wow, wag, wag. Hindi gawain ng isang hurado yun. Dapat lagi siyang nasa gitna sa sapagkat hindi pa tapos ang pagdinig. Ni hindi pa nga naumpisahan, gusto nyo nang ibasura. Kaya yung ibang tao, kami na gustong marinig yung impeachment trial, yung side, yung panig ng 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 na, na, na paratangan na si V P Sara, eh kailangan naming ma- marinig. Marinig lang naman, eh, siya nga nagsasabi, hindi siya takot. Di ba? So, ibig sabihin, talaga malaki ang kanyang tiwala na siya'y inosente. Eh, bakit yung mga senador? Ba't ayaw nilang marinig ng samba, ng taong bayan yung panig na, ni V P Sara na siya, matapang naman siya na nagsasabing wala siyang kasalanan. So, so be it. Gawin yung trials. Di ba? Kayo mga senador, senador kayo ng taong bayan, hindi ng isang pamilya, ng isang, ng isang tao. Ah, mga senador. Oo, may paninindigan kayo o paniniwala na si ganito ay walang kasalanan, mahina. Ano. I-trial nyo, dalhin nyo sa hukuma, dalhin nyo sa plenaryo, doon kayo magdebate na ilabas nyo na mali ang prosecution, yung nagsampa ng mga kaso against sa uh, V P Sara. Hayaan yung madinig ng taong bayan, kami ang humusga na si V P Sara ay walang kasalanan, nagawa-gawa lamang ng mga nag, nagsampa ng kaso ang kanyang mga kaso, kanyang uh, uh, impeachment uh, complaint.
Ganun lang, kasimple. S P Escudero, gumawa ka ng katapangan. Huwag, huwag sa sariling kapakanan na gusto nyo lang ma- ma-retain sa kapangyarihan. Sino? Kailan pa kaya na magkakaroon ng isang senador o halal ng taong bayan na totoong manindigan sa saligang batas, totoong naninindigan sa tama, na hindi siya kumikiling sa tinatawag na isang tao, isang pamilya na, na ang tinitignan niya utang na loob dahil, dahil dati eh, kinampanya siya o tinulungan siya nung nakaraang halalan. Kailan namin makukikita o maririnig sa inyo? Oo, kasi marami kasing Pilipino na, na napapaniwala nyo. Sana sa, sa mga generation ng mga kabataan ngayon, wag na kayong wag na kayong tumulad sa mga ninuno nyo na napapaniwala dahil gwapo, ma, mabulaklak ang panan, pananalita. Maraming pangako pero hindi naman natutupad, napapako. Ang dami niyong pangako. Pero sana matupad. Di ba mga kasimple? Kasimple, mga kasimple, ma- tayo'y manindigan sa saligang batas. Huwag niyong komot, komot idol nyo o kampi kayo doon sa sinasabing isang side. Eh, ayaw nyo na sa isang uh, impeachment. Nasa saligang batas yan. Pag naipasa ng Kongreso sa Senado, trials must be done. Kahit sino, ako hindi ako abogado, simpleng mamamayan lang ako, kasimple nga eh. Pero alam ko yun, dahil lahat ng abogado yun sinasabi. Constitution, nasa saligang batas, na pag ang impeachment ay naipasa, naibigay sa Senado, dapat magawa yan. Dapat may trials na gagawin. Yan mga kasimple. Kaya nananawagan ako mga kasimple sa ating mga senador. Maging matapang kayo. Huwag kayong maglaban-laban. Huwag kayong magpakatalinuhan. Doon kayo sa, sa saligang batas magbase. Hayaan nyo na yung talagang sinasabing kahit sunugin o mga bata ni Duterte. Eh, wala tayong magagawa doon. Pero kayong mga natitirang matitino, sana gawin nyo. Alam ko marami kayong matitino. Matitinong uh, senador. Sana gawin nyo yung trabaho nyo. Huwag utang na loob.
Maganda ang tinatakbo na ng ekonomiya, na, ekonomiya natin. Huwag nyo nang three years lang naman na, oh. Oh. Hintayin nyo. Sana naman kung walang ginagawa ang ating presidente, sana wala tayong problema. Pero alam niyo yan na may ginagawa ang ating gobyerno. Tama na yung siraan. Magtrabaho kayo mga kasimple, mga, mga senador, mga butihing senador. Kayo naman na naka, kumakampi sa isang, sabihin natin D D S party, huwag muna. O kayong mga B B M naman, huwag munang magbangayan. Tapusin muna natin yung procedure o umpisahan kasi hindi pa nga naumpisan. Umpisahan. May twenty Congress, sana maumpisahan nyo mga, mga butihing senador. Hayaan yung marinig ng taong bayan, uulitin ko, yung kahinatnan ng impeachment. Mag-trials, kung, ma- kung mahina ang, ang mga ebidensya, so be it. Bumoto kayo na ayon sa puso nyo, na uh, alam nyo kung anong tama at mali. Doon kayo bumoto. Hindi yung hindi pa nga na, na, nag-uumpisa yung trial, meron na kayong husga. Hmm. Ilan lang naman yung mga senador na may, na mga may husga na. Oo, alam ko yun kung sino yan. Gusto niyo banggitin, banggitin ko? Oo, banggitin natin. Yung maka, maka Duterte, si Robin, kahit sunugin, mangangamoy Duterte daw siya. Bato, siyempre, bata ni Didi, ni Duterte yan. Bong Go, lalo na doon. Buhay niyan, ibibigay niya yan kay Duterte. Ewan ko lang kay B P kasi si B P ang nandyan eh, may kaso eh. Eh si Imee lalo na. Kitang-kita naman kung sinong kakampi niya. Oh, sino pa? Cayetano? I, I don't think so. Kasi kay Duterte yan, hindi kay B P eh. Ewan ko kung kakampi siya kay B P. Mga Villar, eh, di ko alam kasi may, may mga tinatawag na issue sa Prime Water. O sige, sabihin na natin kakampi nila lahat dyan. Pero sana, sana naman mga, mga butihing senador, uh, maliban dun sa tinukoy kong totally kaalyansa ni D D M, ni D D M, ni D D S, ni Duterte, ni Pangul, dating Pangulong Duterte, o sa kay Sara, kamo na lang kay V P Sara. Sila Villar, Cayetano, alam ko matatalino yan. O si Villanueva, Ginoong Villanueva, senador, sana naman pakita mo na ikay uh, senador ng taong bayan. Ano ma, sino pa?
Bagay, hindi pa naman nagsasalita ng diretsahan si yung mga hindi ko binanggit. Maliban dun sa kay Bong, Robin, Bato, Imee, sino pa? O, is, is, biling na natin si ano, si Marcoleta, lima sila na talagang maka, maka, makakabilang side. Pero yung iba, wag naman. Sana naman constitution ang inyong panigan, saligang batas ang inyong panigan. Hindi namin, lalo-lalo na ako mga kasimple, hindi ko naman sinasabing pag nag-trial, ng impeachment trial, eh, i-convict nyo, i-hatulan nyo si, ng guilty si V P. Ang hinihiling lang namin, marinig. Wala kaming, wala akong sinasabi, kaming mga kasimple na hindi namin sinasabing mag-impeach trial, mag-impeachment trial, then hatulan nyo ng guilty. No. Ang gusto lang po namin mga senador, mga butihing senador, eh magkaroon ng trials para marinig namin ang both side. Yun lang. Yun lang mga butihing senador. Lalo-lalo si S P Escudero. Okay? Wala nang away-away. Huwag kayong mag-away-away dyan. Diba? Suportahan natin ang uh, gobyerno kung nasa tamang landas, kung gumagawa ng tamang trabaho. Huwag na yung away. Okay, mga kasimple. Salamat sa inyong panunood. At laging tatandaan, mag-ingat lagi, lalo ngayon masungit ang panahon mga kasimple. Lagi magdala ng payong, bota, kapote mga kasimple. Ingat lagi sa daan dahil maulan nga. Okay? So, till next video mga kasimple. Salamat. Bye-bye.